Bangkay na nang dumating sa Pilipinas ang overseas Filipino worker na si Jenjen Malaka, 50 taong gulang na isang domestic helper sa Riyadh, Saudi Arabia. Kwento ng kanyang anak na si Jeric Pindon na residente ng Navotas City. Pauwi na sana ng bansa ang kanyang ina, ngunit nagkaroon ito ng sakit dahil hindi na kinaya ng kanyang katawan ang trabaho bilang isang domestic helper.
Pauwi na po sana si Mama dito sa Pilipinas sa January 9. Habang naghihintay po siya ng eroplano ulit pasakay mula Bahrain hanggang Pilipinas, eh bumagsak na daw po yung katawan niya, hindi na kaya bumiyahe. Kaya dinala po siya sa hospital.
Ayon kay Jeric, end of contract na ang kanyang ina, Setyembre noong nakaraang taon, ngunit pina-extend ito ng kanyang amo. Dahil dito ay mas lalo raw lumala ang karamdaman ng kanyang ina.
September po, end of contract niya na po sana. Doon po nag-umpisa yung sakit niya, simpleng ubo lang daw po nung nag-uusap kami. Hanggang sa pinag-extend po siya ng amo niya ng October hanggang December. Po, lumala yung sakit niya.
Ilang beses na rin daw sinubukan ng kanyang ina na magpaalam sa kanyang mga amo na umuwi na ng bansa, pero hindi siya magawang payagan ng mga ito.
Nagsakasakit po siya. Dinala po siya isang beses sa ospital. Tapos po, sumunod na nung hindi na po siya dinala ulit sa ospital kahit nagpupumilit na po siya. Tsaka gusto niya na po umuwi, ayaw po siya pauwi ng amo niya.
Nitong ika-9 ng Enero, nakatakda na sanang umuwi ng bansa si Jenjen. Ngunit dahil sa kanyang kalagayan ay hindi siya pinayagang makasakay ng eroplano sa Bahrain dahil wala siyang dalang fit to travel certificate. Agad naman siyang dinala ng pamunuan ng airport sa Sulminaya Medical Complex, Bahrain at ilang araw lang ang nakalipas ay dito na siya binawian ng buhay dahil sa sakit na tuberculosis.
Ngayon po, tinatatagan ko muna po yung loob ko para sa mga kapatid ko. Lalo na po, wala na rin po kaming tatay.
Agad namang inayos ni Jeric ang mga dokumento para mabilis ang pag-uwi ng mga labi ng kanyang ina sa Pilipinas. Subalit, ilang linggo na raw ang nakakalipas ay bigo pa rin daw silang mapauwi ang bangkay ng kanilang ina.
Dito na siya nagpasya na dumulog sa tanggapan ng Ako Bicol Tabang Ora Mismo ni Congressman Zaldy Co.
Kung problema, walang pondo dahil ayaw bayaran ng amo, edi papapondo na lang namin. Sasabihin na lang namin sa embahada, kung kailangan mag-request lang ng pondo galing sa Maynila, edi papondo na lang namin para mapabilis na. No?
Ay, opo.
Makalipas lang ang isang linggo, isang positibong balita ang ipinaabot sa aming tanggapan ni Jeric. Ang mga labi ng kanyang ina, makakauwi na ng bansa. Kasama ang team ng Ako Bicol Tabang Ora Mismo, ay sinundo namin ang mga labi ni Jenjen Malaka sa Ninoy Aquino International Airport. Mabilis naman na inasikaso ng mga tauhan ng OWWA at NAIA ang mga dokumento para maiuwi ni Jeric ang mga labi ng kanyang ina. Makalipas ang ilang oras, ay dito na nakita ni Jeric ang kanyang ina. Hindi na napigilan ni Jeric at kanyang mga kapatid ang kanilang mga luha. Matapos nito, ay agad namang kinuha ng punerarya ang mga labi ni Jenjen at agad na dinala sa Navotas. Habang nasa punerarya, ay dito na kami nakipagkwentuhan kay Jeric.
Napalungkot kasi masaya nakauwi na siya dito, pero malungkot kasi nga hindi namin siya makasama. Pero kahit pa paano, maraming salamat po na pauwi na po kami, makasama namin siya kahit sa huling sandali.
Lubos pa din ang pasasalamat ni Jeric sa programang Ako Bicol Tabang Ora Mismo at OWWA dahil sa mabilis na pag-aksyon sa kalagayan ng kanyang ina.
Maraming maraming salamat po sa Ako Bicol Party List sa pagtulong po para mapauwi po agad yung mama ko dito sa Pilipinas.
Malungkot man dahil hindi na nila nakasama muli ng buhay ang kanilang ina. Ang mahalaga ay makakasama nila ito hanggang sa huli nitong hantungan.
Isa lang si Nanay Jenjen sa mga overseas Filipino worker na nakipagsapalaran sa ibang bansa para mabigyan ng maayos na buhay ang kanyang mga mahal sa buhay. Pero sa kasamaang palad ay inuwi siya sa bansa nang wala ng buhay. Para sa ating mga kababayan na OFW, asahan nyo na ang programang Ako Bicol Tabang Ora Mismo ni Congressman Zaldy Co ay laging nandyan para sa inyo.